Tingnan nyo guys, magbihis na kami papunta ng simbahan. Tingnan nyo guys, ang dialysis warrior. Pati pabili ng medyas, wala na. Oh, kung December ni guys, panalo ni. Sino nagsuot ng medyas nga kisi? Ah, ito na, medyas nga kisi. Oh.
Damo ko sang slack ito nga araw.
So, suotin na natin guys, kaya wala nang budget sa medyas, wala na ng budget sa gamot, kamedyas na noon. Pabayaan mo lang. Tingnan mo guys. Di mo ito makita guys.
Oh.
May sapatos.
Oh. Si Papa gani guys, yung December nagpakuan. Kinsay lagi si sa media si Papa, bis na naikatawag gani, nagdagandagan dito tapos hindi pakita.
Eh, kasi nanalo.
Daw baso na pagising kwenta.
Ate, hindi siya nakakuha si Gwenda.
Papa, pero akong gikuha.
<laughs> Teka,
Kain mo kayo na siya partner.
Wa na gisi na gid kay nagawas na ang
Slack. Kapapos ako.
Ayaw mo away be, kita ka na mo sa tubang sa kamera. Sige pag
Oh, yung siyang nakakangkangan diya. Ano ba ito? Ano na itong medyas?
Busy, busy kay.
Hala ka guys, tingnan niyo guys. <laughs> Pabayaan mo lang guys, hindi mo ito makita. Na may sapatos.
Makita niya rin na nila pastora.
Okay na. Sa kabila guys, wala pang butas. Sa kabila, ay, <laughs> ay butas. Tapos lang. Ay, Ginoo ko Lord. Pati budget si medyas, wala na gani. Ay, Ginoo
Luya po ni Papa, ay, ako ra man pangpalitan si Papa, wala man biskan kuan oy. Wow.
Ganun, palit si Papa mo kung ano kayo trabaho ko na.
Ah, grabe naman po yan, madam.
Wala nga siguro dito, palitin mo.
Kamo eh. Kinsa man dahil mo. Di mo asawa man ka ni Papa.
Wala man tayo kwarta.
Anong Si Kuya Dave, kay siya yung unang magkuan, magkaasawa.
Kwarta, tama-tama lang. Kung asawa siya, paano ko na siyang katabang?
Wa, makatabang ra gyapon na. Ay, di niya, di makatabang ang imong anak. Anak na nimo, di makatabang.
Katabang eh, tama-tama rang. Pato tayo ng simbahan guys. Happy Sunday everyone. Ayan si Princess. Uy, Piting. Busy, busy. Busy akong dalaga guys. Dalaga gamay kay up-up na. 9 years old pa.